Bye. Baka naman po. Oh. Mag-request ka, baka may magbibigay ng pawid.
Pawid na. Sana yung ano, magbigay naman kayo konting biyaya sa akin.
Kahit pampawid, ano.
Pang, kahit pampawid man lang.
Pang, pampawid. Wag na yung wag na yung pangkilikili at maputi na po ang kilikili ni
Saka kahit sa semento, konti. Pansahig. Wag na, kilikili, maputi na.
<laughs> Hi guys, panibagong araw, panibagong kalokohan. <laughs> Medyo natapos na rin ang problema ko sa school. <laughs> Pagpapasa ng mga pang-research, research. At ngayon naman ay hapong-hapon nakukuha kami ng, kukuhanin natin ay labong ano. Labong.
Kawayan.
Kawayan. Uulamin namin yung kawayan, isang buo. <laughs> Ayan, nakasama namin. Oh, may dala ng mga sako. <laughs> Para namang ano yun eh. Anong tawag doon?
Katutubong mangyan.
<laughs> Katutubo. Wala ko sila.
Katutubong mangyan.
Yan guys. Ang bahay ni Susana ay naandoon. Yun. Yung nakikita niyo yun. Susana! <laughs> Sinigawan. Susana! Susana! <laughs> Susana! Shout out kay Ate Bebs. Nanonood sa vlogs ni Susana. <laughs> Tawa ng tawa. Ate Bebs, shout out! Shout out! Tara, mangunguha na kami. Madami? Saan?
Oh.
Yan, dami. Ang lalaki ng kabuti, guys. Ay! <laughs>
Walang malalaki na.
Sorry po, tabi po. Hindi pala ito kabuti. Ayan ay mga sukol. <laughs> Ay, sukol. <laughs> Ito ay mga, ano, labong, kawayan. Uulamin na <laughs> mamaya. Sukol. Sukulan.
Yan na yung malaki-laki isa.
Asan?
Sa dulo. Meron pa?
Pwede na gayan? Pwede na to? Yeah, pwede na yan.
Paano yan? Ano ito?
Sabi po, sinusundot na.
Baka ito itinikan.
Sinusunod, sinusundot na ni Auntie Lani.
Ikaw maliit yan.
Maliit. Malaki pa yan eh.
Ito oh, malaki. Hindi ka na marunong.
Malaki pa yan. Ha?
Oo.
Saan? Yan, labong.
Ayan oh, malaki.
Okay.
Yan oh, malaki. Yan, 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 malaki.
Sige, banatan mo yan. Ulam na yan.
Di, jud, jud. Bago magkaltag ka, magkaltag, mag-iingay ka.
Diyan?
Yan. <laughs>
<laughs> Paano pagkuha ng labong? <laughs> Nakakanyog.
Oh, ikang tusok.
Ah, paano tusok ikaw? <laughs>
Ako nangihina.
Nangihina. Nangihina na. Ay, ikaw, paano? <laughs> Unang
Ang hirap kuhain ng labong!
unang-una ang puwit. Sige, kunin na. Ayan, may ulamin na kayo mamaya.
Ay, pukoy matigas. Ay.
Ganyan lang ang nangunguha. Oh, baka makatal... Kawayan na yata yung tinatabas mo eh.
Ha?
Kawayan na.
Hindi, hindi.
Malaman pa kaya yan? Ayaw nga ano. Mabulo lang ano. Susana! <laughs> Tinawagan si Susana.
Yung ating ano, baka makalimutan.
Nasaan? Dito mo na lilinisan. Tingin. Paano linisan?
Pabot nga nung kaobet.
Alin to?
Dala ko ano po dito, labong.
Linisan na. Lilinisan na namin. Ganito lang ang ulam sa probinsya. Maraming ulam dito sa probinsya. Kung pag sinabi mong walang maulam, tamad ka lang. <laughs> Hahanapin mo lang dyan sa tabi-tabi.
Kahit walang pera, basta pumunta ka sa kawayanan, may ulam ka na.
Oh, kahit hmm, may ulam ka na, buhay na.
Oh, parang ang liit.
Maliit, masarap yan siguro. Ano kang binubunot nyo dyan? Sabi po. Yan, mga kawayan.
Ito, mga sukol.
Mga sukulan.
Sukol. Makita sana tayong kabuti.
May kabuti kaya? Saan pa tayo maghanap?
Doon sa kabila.
Ayan na guys.
Wala, ano ba to? Ang liit sobra.
Okay na yan. Malasa din yan mamaya. Ito para nagbabalat to ng ano, papaya.
Pwede ka yan? Yung pag ang papaya ay magbayad ganyan?
Oo.
Ang bango, sarap ng kainin.
Papaya?
Mabango. Pwede siguro yung kilawin, ano?
Nay, pwede rin
Hindi.
Hindi.
tuklap-tuklapin?
May alaga pa nga ito.
Ay, kunya.
Nanguha kami ng kawayan para kami may maulam. Eh kayo, anong ulam niya?
Ah, nga.
Ha? Ah, daming kawayan dyan. Ba't may tapa ka ng pato sa puwit? Oh, ba't may tapa ka ng pato sa puwit?
Saan?
Ano? <laughs> Lo? Sa, saan ka naman galing kagabi? Hinahanap ang cellphone? Maghahanap kami ng bayabas. Kuha mo kami bayabas, senyor. Kakainin namin. Susana, Susana, nakailan kayo?
Dadalawa daw.
Nakailan kayo?
Magkano daw?
Dadalawa pa.
Ha, mga pan.
Hoy, nakailan kayo?
Saan?
Doon.
Saan doon?
Doon.
Nang?
Kagabi.
Lo?
<laughs> Bastos mo dito.
Sorry.
Wala ba ako sa...
Alin ka?
Nakailan kayo doon kagabi ni Ronel?
Saan?
Diyan sa inyo.
Pang <laughs>
<laughs> Nang, nakailan kayo kain ng balinghoy?
Baling mo, hindi ko alam.
<laughs> Nakakain ng balinghoy doon, oh.
Ngayon lang?
Kagabi? May kinain kayo?
Ay, sa, ay, sa ano yun? Papaya.
Nakailan ka?
Yung sa looban.
Nang ano ka?
Kain? <laughs>
Sabi, sabi.
Ha? Bili ko.
Nagbandos din nila na ilala. Chup chup ka naman.
Huwag na lollipop. Wala na
Sorry, sorry.
Ah, magay ka muna sa pants at namimiss na tayo.
Lollipop girl.
<laughs> Di ba, girl?
Lollipop girl.
Jordan year.
Pahubo na si Ubad. Man lang.
Ay, sino kaya makakatulong sa akin?
Guys, oh, si Susana nag-aayos-ayos nung kanyang ano, dingding. Magtatag-ulan na. Buti dito hindi binaha ano kagaya na sa Maynila. Nung kay na Susana matibay pa rin, oh. Mm, lumalaban sa Bagyong Carina. <laughs>
Baka naman po.
Oh, tibay. Baka naman po.
Kahit pawid.
Oh. Mag-request ka, baka may magbibigay ng pawid.
Pawid na. Sana ano, magbigay naman kayo konting biyaya sa akin.
Kahit pampawid ano.
Pawid man lang.
Pang, kahit pampawid man lang.
Pang, pampawid, wag na yung wag na yung pangkilikili at maputi na po ang kilikili ni Susana.
Saka kahit sa semento, konti. Pansahig. Wag na, kilikili, maputi na. <laughs>
<laughs> Pang ano na lang dito, kita ang laman loob ng bahay niya eh.
Yan. Madudukot na ang mga bata.
Oo. Pagising ni Susana, wala na isang tiyanak. Ay, isang tiyanak, isang anak.
Hindi naman natutulog dito si Ingin.
Oo. Ah, si Angel.
Doon sa isang kwarto.
Kanyang bahay. Nihintay namin yung pakain ni Susana, pamimerindahin kami ng balinghoy.
Aling koy.
Kamuting kahoy.
Kaya, ibinablog na.
Kung may pawid sana yung ganda, ano.
Oo.
Paikot dyan, oh.
Mm-mm.
Pawid. Hmm.
Isda nga saan?
Pawid ni Susana.
Kasi yung
Guys, baka naman meron kayo dyan, ah, kaunting katulungan sa bahay ni Susana.
Junior!
makikita niyo.
Mag-message lang kayo sa akin. Ay, kabayo! Ay!
Ay, uti kabayo. Ay, makikita, makikita na naman ninyo ang katayo ng kanilang bahay.
<laughs> Ah, bahay ni Susana. Manghingi kami ng balinghoy.
Nahingin na balangoy.
Naglalaga sila ng balinghoy dun, oh.
At ilang kilo ka daw?
Oh.
Ano daw?
Yung si R nila kitang-kitang puwit.
Sino?
Hoy! Si Carlos, nagpapa...
Ah. Hoy, pinapanood ka ni Ate Bebs, oh. Shout out.
Ay, saan yun?
Susana, oh, si ay Susana, Ate Bebs, oh, si Susana. Pinapanood yung nagluluto ka dyan ng <laughs> nagluluto ka ng ginataang papaya.
Ha? Yung kagabi?
Ah, ah. Masarap ng bayabas na ito. Yung kanilang tubig wala pa rin, negative. Hindi umabot, kulang pa ng tubo.
Hindi, hindi, hindi positive.
Hindi pa ni, hindi pa magamit. Kulang pa ng tubo. Wala pang pambili ng tubo sila. Meron pero putik pa rin. Putik pa rin lalabas. Parang kulang siya sa ano.
Oo nga, hindi na makakataon.
Kulang sa tubo. Wala na silang pambili ng tubo. Mm, dalawa oh. Kalbo. <laughs> Kulang, kulang ng pambili sa tubo si Kalbo. <laughs> Yung nagbibideo, kalbo din.
Ang binibidyo, kalbo din.
Lagi.
Ang nagbibidyo, kalbo din.
Ito. Ito. Maglalabo. <laughs>
Ah, eh kung walang labong na kawayan, ay walang hahapunan ng ulam.
Oh, wala. Oh, walang ulam. Oh.
Hmm.
Oy, sana all glass skin.
Tanungin mo muna si Kuya Mio kung tuloy ang uh, talok bukas.
<laughs>
Ang makapag ng baon ng ulam mo.
Ah, baka naman ho, may ano kayo dyan, papawid. Baka naman pa-donate-donate nyo na kayo Susana.
Hmm, kawawa naman sila.
Ah. Yun po. Ay, naiyak na yata yan.
Mamaya pa yata ang luto niya.
<laughs> Titinda si Tolits, oh. Nakita namin sa daan, si Tolits magtitinda ng isda at ano yun, agorong? Ano, piras?
Ano yun?
Kuhol?
Sige.
Bakit naka-safety shoes? Ay, naka-safety shoes. Nakapang, ano tayo?
Naka-black yun!
Naka-black shoes. Mukhang sa school kaya yata pupunta.
Ay!
<laughs>
Ay! Tapos ng graduation na! Tapos ng graduation!
Tapos ng graduation. <laughs> Tapos na ang graduation. Ang itinawa ni Susana, ah. Ang, <laughs> ang ganda ng black shoes. Ah, naka-black shoes eh. Oh, Ronald, ito na yung black shoes.
Lalo ko na sa'yo, gajacket sana ako.
Nakita ni Ronald yung black shoes mo, natawa nung gabi. Sabi, ba't naka-black shoes yun? Hindi pa naman graduation. <laughs> So, let's go. Paubusin mo yan, ba't ginabi ka na?
Akala ko nagtitinda.
Magkano yan? Baba mo ang kayo. Baba. Limot, limot na sayang. Limot, limot, limot. Wala pa isang minuto. Ah, wala nang dala.
Mhm.
Ah, sino to? Chibay? Ay, ito galing. Ah, ito pa ikyan. Tago mo nga muna. Ay, ah, Juben. Kasi tago ka sa likod. Mamaya, mamaya mo na kainin. Di, ingat ka lang yan. Kapit ka dito. Dito, kapit. Kapit ka dyan.
Pagulungin mo!
Ah, tago ka dyan. Bibigyan ka ng regalo. Nahubuan ako natin. Susana, may regalo ako sa'yo. Gusto mo? Tuyo, malaking tuyo. I-deliver ko sa'yo. Ito mo regala. Ah.
Ala. Ala,
Yung, <coughs> yung kanyang pagka